May isang tahimik ngunit makasaysayang yugto sa industriya ng pelikulang Pilipino ang tuluyang nagsara nitong nakaraang buwan. Isang programang inilunsad para buhayin at isalba ang ating mga klasikong pelikula mula sa tuluyang pagkakalimot nito. Ang A B S C B N Film Restoration Project o mas kilala sa puso ng marami bilang Sagip Pelikula. Sa star-studded A B S C B N Ball noong April four, nagsimulang umugong ang balita. At ngayong May, kinumpirma mismo ng programa na ng head na tong si Leo Katigbak natapos na ang mahigit labing apat na taon ng dedikasyon, pagsisikap at pagmamahal para sa sining ng pelikula. Ayon sa kanyang pahayag, nagwakas ang operasyon noong March thirty-one ngayong taon. Sa kabila ng limitadong pondo at kakulangan sa suporta, pinilit ng kanyang team na matapos ang mga pelikulang kaya pa nilang isalba hanggang sa huling araw ng proyekto. Mahigit two hundred forty na pelikula ang na-scan, na-restore at naibalik sa kinang ng nakaraan mula pa sa taong nineteen thirty-nine. Mga kwento ng ating lahi, ng ating kultura at ng ating pagkatao. Sa tulong ng Sagip Pelikula, muli nating nasilayan ang mga obra ni Lino Brocka, Ishmael Bernal at marami pang alamat sa industriya. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito, hindi pa rin nakakalimutan ang dahilan ng pagbagsak ng proyekto, ang pagkakansela ng prangkisa ng A B S C B N noong twenty twenty. Isa itong desisyong hindi lang nagpasara ng mga pinto ng libu-libong manggagawa, kundi unti-unti na rin nagpahina ng mga programang may layuning pangkultura at pangkasaysayan. Bagamat tuluyan ng isinarang orihinal na sangay ng film restoration, ipagpapatuloy naman ng Star Cinema at Cinemo ang adbokasiyang ito simula ngayong Mayo. Isang bagong pag-asa kahit papaano para sa mga pelikulang Pilipino na naghihintay pa rin maibalik sa liwanag. Sa kanyang emosyonal na post, nagpasalamat si Leo Katigbak sa mga taong naniwala sa kanilang misyon. Mula sa mga haligi ng A B S C B N gaya ni Charo Santos at Gaby Lopez hanggang sa mga direktor, artista, technical team at maging sa mga taga-suporta sa mga paaralan, sinehan at social media. At sa huli, sa isang napakapersonal na paalam, binalikan ni Leo ang kanilang simula, ang pagbubukas ng proyekto sa pelikulang Himala at ang huling pagpapalabas ng Tatlong Ina Isang Anak, dalawang obra na pinagbidahan ng isang alamat na si Nora Aunor. Isang yugto ang nagsara, ngunit ang apoy ng pagmamahal sa pelikulang Pilipino ay patuloy na maglalagablab sa puso ng mga sumusuporta. Ngunit ang apoy ng pagmamahal sa pelikulang Pilipino ay patuloy na maglalagablab sa puso ng mga sumusuporta, nanonood at naniwala. Sa bawat frame na inaisalba, may kasaysayan tayong naipasa. Sa bawat pelikulang muling napanood, may pangarap tayong muling mabuhay. Kung tulad natin ay naniniwala ka rin sa kahalagahan ng pelikulang Pilipino, mag-like, share at comment sa ating channel dahil ang kasaysayan at kultura ng sining ay hindi pa dapat kalimutan, kundi ipaglaban.